Illusion complex, ito ay ang mga what if natin sa buhay. Ito po ay hindi pa po nangyayari sa mismong present time natin. Ito po ay magaganap pa lang o naganap na po. Kapag ang isang individual na tao ay umiiyak, nasasaktan dahil sa kung ano yung navi-visualize niya dulot ng nakaraan, siya po ay nasa loob ng illusion complex. Dahil visualization plus feeling equals manifestation. Dahil po yung iniisip natin, nag-create siya ng energy kung bakit dahil sa law of attraction, bumabalik po yung cycle sa buhay natin na nagdudulot ng suffering and pain sa isang individual na tao kapag hindi nagkaroon ng proper healing and cleansing yung trauma niya na dulot ng nakaraan. Kung sa isang taon ay merong 12 months, repeatedly po yan yearly, ganun po yung month natin. Repeated yung cycle. Kung sa isang linggo may 7 days, repeatedly din po bumabalik yung cycle. Yung buhay natin as a human, repeatedly din po yung cycle dahil po yan sa law of attraction. Halimbawa po, nakagawa ka ng hindi maganda sa kapwa mo. Example lang po, nakapatay ka. Tapos, itinago mo yun sa sarili mo ng kay tagal. Every time na mavi-visualize mo yung pangyayari na yon, kaya mong mararamdaman exactly yung guilt o yung konsensya sa puso mo. Nag-skip ka ulit dahil natakot ka tanggapin yung pagkakamali mo at itama yun. After a month, naalala mo na naman. Andun na naman ulit yung the same visualization and the same feelings. Kaya po, hanggat hindi pa po handa ang isang individual na tao na i-let go yung trauma niya sa buhay at magkaroon niya ng proper healing and cleansing, babalik, babalik at babalik po yung cycle na yan sa buhay ng isang individual na tao dahil po yun yung bumabagabag sa kanya lagi. Yun yung kinukonsensya siya lagi. At dahil doon sa mga vini-visualize at nararamdaman natin, yun yung energy na kinikreate natin. At dahil sa law of attraction, babalik po yun. Yung cycle na yun, the same way, and the same feelings pa rin po siya. Kaya po nakadepende po sa isang individual na tao Kung ano yung naiisip niya, na-visualize niya, yun po yung mararamdaman niya po. Ang illusion ay dalawang uri. Yung isa ay ang illusion na nagdudulot ng pain and suffering sa isang individual na tao at ang isa ay ang illusion of happiness. Tinatawag po itong illusion dahil po ito po ang mga pangyayari na hindi pa po nagaganap at yung iba naman po ay naganap na po. Pero hindi po siya actual na nangyayari at that time. Ito po ay bumabalik lamang sa ating mga gunita o yung binabagabag po tayo sa mga past trauma natin, kung saan dito yung suffering in pain nagmumula. Kapag nagkaroon po tayo ng proper healing sa nakaraan po natin, meron po tayong illusion of happiness sa buhay natin. At dahil po meron po tayong five senses sa katawan natin in this physical body, kung bakit kaya po i-visualize ng isipan natin at kaya maramdaman ng puso natin yung exactly feelings kung kailan ito ay nangyari. Kapag ito ay nangyari sa nakaraan, kaya po maramdaman ng isang tao yung kirot ng pangyayari at kaya niya po makikita yung actual na nangyari. At ito po ay bumabagabag sa isang individual na tao o another term ay yung konsensya. Kaya kung may nagawa po tayong pagkakamali, binabagabag po tayo o kinukonsensya. Pwede po ito, babagabagin po tayo sa panaginip natin dahil when we are a dream, para po yung na-hypnotize tayo kapag natutulog tayo dahil tulog yung physical na katawan natin pero yung diwa natin ay gising. Kapag yung isang physical na katawan na tao ay under of hypnotize, tulog po yung physical na katawan niya, gising ang diwa niya sa kabilang mundo. At dahil po sa five senses ng katawan natin in this present time, kung bakit kaya po natin maramdaman yung mga feelings kahit tulog yung physical na katawan natin at gising yung diwa natin sa kabilang mundo. So, yun po yung under hypnotize. Sa illusion complex naman kasi, gising yung physical na katawan mo at gising yung diwa mo. Pero kaya mo i-visualize yung mga pangyayari o yung isang event na nangyari sa buhay mo, kaya mo makita yon at kaya mo mararamdaman. Yun po yung illusion complex. So dahil nga our thoughts create energy, our thoughts and feelings equals manifestation.
Kung ito po ay lagi nating iniisip at nagugunita natin sa sarili natin, ibig sabihin po, ito po yung minamanifest natin o pinipray natin o pinapangarap natin sa buhay natin kung bakit darating pa rin yung cycle na babalik sa atin yung the same situation and the same event sa buhay natin dahil po yan sa law of attraction. At kapag ang isang individual na tao ay willing na po na i-let go yung nakaraan, so ibig sabihin po, mag-change na po siya on how the way he or she think. Kaya doon na po siya mag-start creating the illusion of happiness. Kung ano po yung nabivisualize niya, yun nararamdaman niya. Kaya kung happiness po yung pinapangarap mo, yun din po yung mararamdaman mo. At yun din ang babalik sa'yo. Kaya